Bong Revilla, Lito Lapid, mga action star ng pelikulang Pilipino. Subalit sa kanilang panunungkulan sa gobyerno ay hindi sila maituturing na action man. Itong si Bong Revilla, sa tagal ng kanyang panunungkulan bilang senador, nasangkot na ito sa kasong pandarambong sa panahon ng P D A F scam. At noong panahon at sa ilalim ng Administrasyong Aquino, ito ay nabilanggo sa kasong pandarambong. Subalit nung dumating si Duterte bilang presidente ay pinalaya ang lahat ng mga magnanakaw at iba pang mga katulad nilang may pananagutan sa ating batas. Ang ibig sabihin lamang niyan, ang loyalty nito ay nasa mga Duterte pa rin. Manalo man ito bilang senador, ay hindi rin maaasahan ang kanyang paglilingkod sa gobyerno, sapagkat ang paglilingkuran nito ay ang mga Duterte pa rin. Lito Lapid, veteranong politiko, paulit-ulit nang bumabalik-balik ito sa Senado. Subalit wala pa rin magandang maibabalita sa matagal ng panahon ng kanyang panunungkulan bilang senador. At ngayong sumabog na ang issue sa mga illegal na pogo sa ating bansa, wala mang direktang patunay na ito ay may kaugnayan sa mga illegal na pogo. Subalit mahirap tanggapin at paniwalaan na ito'y walang kinalaman. Ang lupang kinatitirikan ng mga Pogo Hub ay di umano'y pag-aari ng kanyang pamilya. Sa pugad niya mismo nagaganap ang mga karumal-dumal na pinaggagawa nitong mga illegal na pogo na ito. Wala ba itong kinalaman dito? Anong klaseng pag-iisip ba mayroon tayong mga Pilipino? Alam natin na ang mga taong ito hindi naman kwalipikado sa kanilang posisyon. Subalit, sila pa rin ang ating sinusuportahan at paulit-ulit na inilalagay sa mga masiselang posisyon tulad ng Senado. Mag-isip-isip naman tayo mga kababayan.